Guys, sa wakas, natapos na rin natin tong project, no? From day one hanggang day nine, bali umabot yung ating gawaan. So ipakikita ko sa inyo rito yung mga clips kung paano natin naumpisahan at natapos itong ating gawaan sa Motorhome Liwaliw Project twenty twenty-five. So dito nga makikita nyo, uh, busy-busy ako at uh, minemekos-mekos ko na itong uh, pintura. So panoorin nyo lang.
Na natin to. Mekos mekos mo, turbo mo na yan, turbo mo na. Turbo mo na yan mga insan. Ayan. O, kita nyo.
Ito yata yung part ng unang araw pa lang na uumpisahan ko itong project. Medyo hilo pa ako at uh, sinisipat-sipat ko pa yung gagawin ko dahil wala naman tayong experience sa pagpe-painting. Dito sa punto na to, unang araw natin kaya medyo malakas pa. So, syempre, pwede pa nating samahan ng pasayaw-sayaw habang nagwo-work tayo and wag masyadong seryoso. So, ayan, watch my dance step and gayahin niyo po. Dito, buti na lang, uh, pumasok si Aaron. At least, uh, tumulong siya sa akin doon sa mga huling part na, no? Kasi medyo nahihirapan na ako. So, paano guys? Tatapusin ko na rito ang pagkakwento. Uh, panoorin nyo na lang yung clips, no? Dito sa video na to. At saka yung kabuoang resulta nitong ginawa naming project na interior design sa loob, of course, sa loob ng motorhome.
At yan na nga nagtatapos guys itong aming project dito sa Liwaliw uh, Motorhome uh, Renovation. Uh, maraming salamat sa mga nanood at tumangkilik, and sana suportahan niyo po yung aming project na Canada Tour twenty twenty-five. Uh, suportahan niyo po ang Liwaliw Travels. Maraming maraming salamat po.
Estranghero, ako'y estranghero. Sa konting tulong ninyo, awit ang bayad ko.